Ang dakilang pagmamahal ng aking ina. Nung ako'y iyong sinapupunan, hindi mo ako pinababayaan. Sa bawat araw na dumaraan, ako ay iyong inalagaan. Lahat ay nagbago nung pumasok ako sa iyong mundo. Kalungkutan ay naglaho, kasiyahan ay lumago. Lahat ay pinaghandaan, oras ay inilaan, upang ituro sa akin ang daan palayo sa kahirapan. Sa aking paglaki, ikaw ay laging nasa tabi. Walang pagsisisi, iyong labi nakangiti. Laking tuwa mo nung ako'y umakyat sa entablado. Medalya kapalit ng mataas na grado. Sumalubong sa akin ay yakap. Pagmamahal mo'y dakila, hindi nagsasawa. Pag-aaruga'y dalubhasa. Ikaw ay nagbibigay pag-asa. Ikaw ay nagsisilbing ilaw. Kasing liwanag ng araw upang ako'y hindi maligaw. Paggabay mo ay umaapaw. Pinagpala mong kamay, talino at malay. Lahat ay iyong binigay upang ako'y magkaroon ng magandang buhay.